Sugod na ta. Pagpapagano ya daw, automatic na na. Wala ko no guys, tapos lang ako ng video. Hindi ko lang Becky nag-video, nag-live, nag-live. Ah, mga na mga kagusok.
Libre na guys.
Ato ng mga followers mga kagusok, no? Kaya natsamba na ato, nakasakay sa ako.
Ito may intro.
Hello mga kagusok. Hello mga kagusok, sa mga gwapa. Sa kilid no.
Ano na mga kagusok?
Ano na ninyo dyan sa Prince ang ila dapit na bayay. Mato sa Palma. Kaya nga no, mato sa Palma kay ko may mga kikit mga gwapo. Hey! Kay sa Prince ko may mga gwapo. Nay! Tama na. Tapos dulo pa sa mato sa Luneta. Kay ko malas 6 sa kahaponon mga kagusok. Open night sa man sa Luneta na ako no. Kung available ka mo kuman adlaw adto lang ako dito sa Luneta. Kung medyo kadit, kita ka man to kadit. No?
Yay mo i-upload?
I-upload na to, i-post ni Sudsap.
Opening pa dyan pa man niya, opening.
Opening ko man, alas 6, mato ta. Oh. Akal mo.
Libre mo ya?
Ha?
Libre mo.
Libre mo dito. Libre tanaw sa mga lights. I-post ni Sudsap. Ini mga sako kami mga kagusok, mo ini taga product sa St. Jude, no. May na-muse nila dito
Gara.
sa education. Ini sa Cream.
Green taka.
Aw. Education ba gyapon?
Education! SBA.
Custom, custom. SB, SB, SB.
Kaya tag-yukop nilibot na na.
Masamban man sa upat. Yan mga kagusok, no. Pakatawa ra to sa ato mga followers at mga viewers.
Tara ba yan sa Palawan?
Ang ilang crush to sa Palawan.
Uy!
Ato balikon, balikon. Balikon, para nakita si Kyo ila guard. Ang ilang crush ang guard. Yan mga kagusok. Kapit na kami sa Palma. Kita kits sa alas 6.
Ay, isa. Palma naman doon.
Ah, oo.
Ba? Sa may
Dito na sa may metro.
Ah, sa metro ko no, natis lang una-una. Kay naotro lang una-una mga kagusok. Mga kagusok. Shout out out sa mga ginikanan no. Hindi mga estudyante, hindi mga inyo mga anak, hindi mga ginikanan, mga buta, na eskwela, pagtarong.
Tama na, tama.
Sakto dyan. Sakto ka, pero sakto na.
Sakto na.
Ayaw lang i-upload ya.
At upload. Bye-bye mga kagusok, para dyan hapon. Shout out. <laughs>